Hi guys. Happy Sunday guys. So subay day ta karon sa atong kuan, sa atong kapalayan. Kung kumusta na ba dire. Kasi minsan lang tayo mapunta dito guys. Minsan lang natin ma masurvey ang ating mga kapalayan. Kung okay pa ba. Dare, bago pang buswak dire. Ah, buswak na. Oh. Buswak na kay dire guys oh. Kuha na siya. Murag hapit na ni mohinog. Mga duha siguro ka bulan hinog na ni. Pwede na ni anihon. So tama ni dito guys oh. Dito sa unahan. Pataas ini, pahaba. Tas hanggang dito oh. Na. Tama dito. Siyempre, gisubay na akong ma ano natin, palay. Hmm. Malapit na yan mahinog. Aanihin na natin yan pag ano, mahinog na. Ayan, mga lubi, maraming bunga. Yung malunggay natin, walang sustansya. Wala pang ano, walang tawag niyan. Walang sanga. Dito, may tanim dyan na balatong. Tapos yung lugbati, walang bunga. Tapos tingnan nyo naman dito guys. Minsan lang kami napunta dito guys. Kaya, parang nakakatakot. Minsan lang kami na punta dito. Ito mga kawayan. Yan. Kawayan. La, may lampinig. Tingnan natin ang langka kung may bunga. Ah, walang bunga. Walang bunga yung langka. Ayan oh. Langka, walang bunga. Hmm. Walang mga bunga ang langka. Wala tayong makuhang langka. Minsan lang tayo napasyal dito sa ating palayan. Doon, maraming mga bibi doon. Sa, ano. Tapos dito, manguha tayo dito ng rambutan. Akyatin mo! <laughs> Yun! Ayan o, hinog! Daming hinog guys. May nanguha na ng rambutan.
Yan oh.
Kuat mo balde. Kuat balde na.
Isa man eh.
Saba, ay saba uy sa linda bigla diha. Uy. Ato naman ni naman ni sa likod ato tanan.
Nangawa, nangawat ra ta.
Oh, ato ni, walay ila.
Matagakan ka mga.
Ay ba si Jane Ah,
Manguha sa tanang ano guys. Manguha muna tayo ng rambutan tawa guys. Oh. Hmm. Welcome sa aming rambutan oh. Patay. Isa to isa lumboy.
<laughs> Mga kawatan ka.